Hi guys, tahimik dito sa probinsya. Tahimik. Tayo sa baba. Nilibot ko po kayo sa house. Medyo hindi pa po maayos ang aming kusina. Yan, medyo wala pang ano sa sahig namin. Wala pa. So, kapos pa lang sa budget. Medyo tahimik. Basta pag kami lang dito ang aking mother. Tahimik. Yan po ang aming terrace. Medyo tahimik. Yan, libot-libot ko po kayo sa aming house. Yan, medyo maambon-ambon ngayon. Ayan po. Ayan po si mother. Kinukuha niya po mga sampayan dahil maambon. Medyo maambon, medyo pagod ako ngayon. Yan. Ayan po ang mga nilabhan ko kahapon. Ayan. Ay, tahimik sa probinsya namin sa Batangas. Yes, yan. Buong dulo na yon. Buong dulo na yon. Sa amin yan. Yan, hanggang dyan. Yan, malawak po ang aming lupain. Yan, hanggang dyan po ang aming lupain. Yan. Hanggang dito po ang aming lupain. Diyan, hanggang dulo po. Tuyo na, mother. Tuyo na. Pagod na po siya. Pagod na po siya. Napagod. Ayan. Diyan na mo siya. Natulog na lang siya. Pagod. Ayan naman po ang aking nilabhan kahapon. Medyo tahimik. Tahimik po dito ngayon sa aming lugar. Kanina maingay, may tambol kanina. Ngayon, wala na. Okay, dito na po tayo magtatapos ang aking vlog. Diba? Kumikembot po ako eh. Yan. Ayan ang mga hindi na po gumagana. Akala niyo po gumagana. Hindi na po gumagana yan. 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 Diba? Bye-bye, guys! Paalam!